Uh, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi guys. Uh, anumang oras nanonood po kayo itong video po na ito, magandang araw po sa inyong lahat. Ah, ito na po guys yung six days na pipino natin. Ah, nag-umpisa na po tayo maglagay ng kanyang trillings para anytime na kailangan niya ng umakyat, nakahanda na po sila. Uh, actually guys, itong poste po na nailagay natin ito, mahigit one hundred po ito. Pero guys, hindi pa po tayo nakakalahati. Ayan oh, dami pa pong hindi nalalagyan. Yan. Yan, mas marami pa ma- yung hindi nalalagyan. At saka bukod dito po, oh, may lalagyan pa tayo dyan sa gitna na sitaw po yan. Uh, actually guys, bukas siguro i-update ko po kayo kasi mag-umpisa na po tayo maglagay bukas ng lubid nito para kahit papano may magapangan na paakyat itong mga pipino natin. Kaya bukas guys, i-update ko po kayo kung paano maglagay ng lubid dito sa ating poste ng ating pipino. Ah, kaya lang naman po tayo nag-video kasi gusto ko pa yung laging updated at gusto ko laging nasusubaybayan nyo kung paano palakihin, kung paano ang tamang proseso ng pagpapalaki itong mga alaga nating pipino. O kaya guys, kung sino pa pong hindi naka-subscribe sa ating channel, uh, paki-subscribe subscribe po. Nagtuturo po tayo, nagbibigay po tayo ng idea, nagbibigay po tayo ng tips kung sino po ang mga nagtatanim ng pipino. Oh, updated lang po guys bukas.